Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit or gawing AI yung ating picture dito sa Messenger. Yes, ito yung bagong update ni Messenger. Pwede ka na ditong gumawa ng AI picture or ating i-edit dito sa ating Messenger. Pero bago yan guys, i-update muna natin yung ating Messenger kung hindi pa naka-update to sa Play Store. So libre lang to guys, basta naka-wifi ka or naka-data ka. Pag nakalagay naman is open guys, is pwede mo na yan i-open at ibig sabihin yan is naka-update naman yung ating Messenger. So for example ganito guys, ito na lang sa aking account. So magsisend ako ng picture para maging edit siya. I-edit natin siya, gagawin natin siyang AI. So for example lang naman ito, para kapag nag-send ka ng picture is maganda. So para lang naman to sa gustong mag-edit ng AI guys. So pili ka lang ng picture na gusto mo. So kailangan may naka-ready ka na dito. So yung sa akin guys is pipili na lang ako dito sa aking gallery. So madadirect siya sa gallery natin. Hanapin na lang natin yung aking i-edit. So wala akong masyadong makita. So hanap lang tayo dito sa akin na i-edit natin, gagawin natin siyang AI. So for example na lang guys ay itong aking pusa, ayan. So itong pusa is nasa loob siya ng banga. So ang gagawin natin yan is i-click mo lang siya guys. So mali yung aking ginawa dito. So i-click ko lang, ayaw siyang maklik kasi kaya nagiging ganyan. So itatap mo lang siya para lumaki yung picture. And then guys, makikita mo yung edit dito sa taas. Ayan, i-click mo lang. So lalabas dyan yung edit image with Meta AI. So hindi mo na kailangan pumunta sa Google para gawin siyang AI. So dito lang sa Messenger guys, magagawa mo na siya. So medyo matagal lang siya. Maglo-load din dito guys yung gusto mong gawin sa image. So ayan, may 3D. So magiging 3D siya. So ayan. So pwede rin dito guys is yung ayan. So pwede rin siyang style anime. So bahala ka dyan is pwede mo na siyang ma-edit dito. So para naman ma-download siya or ma-save siya, meron naman ditong save. Kapag ready ka na, na nakapili ka na ng gusto mong AI na picture na ginawa mo dito sa ating picture, so pwede mo yan itap. Tapos may nakalagay daw na arrow down is ibig sabihin nun is pwede mo na siyang ma-download. So ito na lang yung pipiliin ko guys. So medyo hindi ako satisfied dito sa ini-edit ko. So ayan, mag-iiba pa tayo, maghanap pa tayo ng choices. Maraming choices dyan guys. So ito lang yung napili ko guys, yung isa, yung pangatlo. Tapos ayan guys, may nakalagay save. And then masasave na yan guys dito sa, at ibig sabihin mada-download na yan. Ayan guys, may nakalagay na save. So mapupunta na yan sa gallery at pwede mo na yan isend ulit dun sa gusto mong pagsendan. So example lang naman tong picture na ginawa ko.